Ayan po, at uh, mga kababayan, ah, napansin nyo rin po ba yung uh, kaululan nitong mga mga asong ulol dyan sa Kongreso? <laughs> Na, kasi, hindi po ba't nung isang, uh, nung nakaraan, gumawa sila ng resolution para kampihan daw kuno itong si Romualdez. <laughs> Ngayon naman, gumawa naman sila ng resolution para papasukin na raw ang uh, I C C. Ayan po ang pag-uusapan natin. Pagkatapos ko pong batiin itong mga subscribers ko at uh, mga viewers, followers. Ayan po, at uh, doon naman po sa mga bagong nag-subscribe ay maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtitiwala at uh, hayaan po ninyo at gagawin ko po yung, uh, yung mga video na makakatulong para para sa ganon ay mainform, maimpormahan kayo. Kagaya nga po nitong uh, uh, mga kaululan nitong mga nandyan sa mga bulalo, <laughs> bulalo ng mga congressman na ito. Ayan po, at uh, yun na nga po. Ay uh, kung inyo pong mapapansin mga kababayan, wala nang karespeto talaga eh diyan sa presidente nilang si uh, Andres Disaya. Kahit Andres Disaya sana yan, dapat yan nire-respeto nila kasi yan ang amo nila. Di po ba? Pero talagang wala na, maging diyan sa amo nila, hindi na nila nire-respeto itong presidente nila. Imaginein mo. Kay, kailan lang, no isang araw lang sinabi, in-announce ni uh, B B M na hindi niya kailanman papasukin ng I C C. Pero itong mga asong ulol diyan sa Kongreso ay pilit talagang papasukin at uh, katunayan nga gumawa sila ng resolution. At uh, hindi ko na kailangan, sabi ko nga po, hindi ko kailangan dito ang magpakita ng katibayan. Siguro naman po napanood nyo dyan sa Channel seven kagabi. O, ayan po, dyan po tayo magbabase sa katotohanan. At dahil nga po dyan ay, uh, yun nga po ang gusto nilang papasukin na yung I C C. Na kung saan ay paulit-ulit pong sinasabi ni uh, B B M na hindi niya papapasukin. At ganun din si Imee Marcos, doon ay bumilib din ako rito kahit na nandoon yung malaking pagdududa ko rito kay Imee Marcos. Nakita naman po ninyo yung interview dyan sa Channel seven na kung saan ay sinasabi niya nakakahiya tayo pagka pinapasok yung I C C na yan, parang isinurrender na raw natin yung ating kahihiyan diyan sa I C C na yan. Which is totoo naman. Ayan. Pupurihin po natin dito yung tama at uh, uululin natin dito yung mga mali. Kagaya na lang itong ginagawa ni Romualdez na ito. Dalipi at yan, mga nandiyan sa Kongreso, mga naglalaway na kasi nga ganyan yung mga asong ulol pagka nauulol, naglalaway. Ay, kaya nga po bago tayo magtuloy diyan, ay gusto ko lang pong pasadahan yung uh, akin pong video kahapon na yung sinasabi kong uh, uh, kakandidato na rin ako at aking party list ay Bulalo party list, asong uh, ano yan, banal na aso. <laughs> Ayon po ay kuan. Ito po, seryoso na po tayo. At uh, na, nandyan naman po at uh, bagamat uh, yun po ang sinabi ko, ay uh, ngayon po ay uh, uulitin ko lang po kung ano po yung mga naka-upload na videos ko dyan, na kung kahit kailan sa buong buhay ko ay hindi ko po inisip ang pasukin ang politikong yan. Ganun pa man, salamat po doon sa mga nag-comment ng uh, ang uh, sinasabi dapat daw ang uh, ipartilis ko raw ay uh, ano yon? Magnanakaw partiles. <laughs> Mas matindi pala ito nag-comment ito. At saka uh, marami po nag-comment na okay, go Mister Verana sa sa pagkandidato mo congressman. Ay uh, mga mga viewers ko ay, ay pagpamanhin nyo na po at uh, yung pong uh, purpose ko lang po noon ay pang-insulto lang po dito sa mga kawatan ng mga mga nasa kongreso na yan. Pero wala po, wala po sa isip ko ang pasukin ang uh, politika dahil unang-una po sinasabi ko po yan dyan sa mga videos ko na ayaw ko pong haluan ng, ng uh, pira ng demonyo itong pira na nandito sa akin na hawak ko. Yan po yan. At alam ko naman po yung mga pirang yan ay puro galing po sa kademonyuhan at uh, kaya nga po sinabi ko nga po dyan, di ba, pagka halimbawa man at uh, nandyan ako sa kongreso at manalo ako, halimbawa lang natin. Wala akong gagawin dyan kundi ang magnakaw ng magnakaw dahil ibibigay ko naman dito sa aking mga uh, kababayang naghihirap. At uh, tama rin po yung uh, nag-comment dyan kahapon na upload ko na yun pong uh, huwag ko na lang daw pasukin dahil uh, uh, mapapasama lang daw ako. Which is tama naman po. At eksakto po yung sinabi niyo. Maraming maraming salamat po doon sa nag-comment ng uh, huwag ko na lang pasukin dahil nga uh, mapapahamak lang ako. Tama naman po yon. At totoo naman po yun eh. Dahil sabi ko nga po, di ba, diyan sa video ko na talagang makuan ka diyan, matim ka. Kasi ba, kasi unang-una nandyan talaga, ang temptation diyan talaga na hindi mo pwedeng iwasan niyang limpak-limpak na pera niyan. Bilyon-bilyon ang pinag-uusapan. Kaya bagamat yun ang nasa isip ko, pag pumasok ako dyan, wala akong gawin kundi mangulimbat na rin na mangulimbat para ipamahagi din sa mga kababayan ko, ay uh, mukhang uh, hindi po hindi po naman talaga tama yung sinabi kong yon. At uh, dahil doon ay pwede naman akong tumulong at tumutulong na nga ako actually. At uh, hindi lang hindi ko lang uh, uh, ano to in, ina-upload yung mga tinutulungan da, tinutulungan ko dahil ayaw ko naman pong magmukhang aso itong mga tinutulungan ko na babahugan ko na lang.
Madalas po yan, nandyan po sa video ko na hindi ko po kayang atimen na magagawa ako ng video tapos ang i-content ko yung mga uh, binibigyan ko ng mga noodles, mga bigas na yan o ano pa mang grocery yan. Basta po pagkain, ayaw ko pong uh, i-upload yan or videohan para i-upload para lang para lang magkaroon ako ng maraming subscribers. Ay hindi po. Hindi hindi ko po gagawin yan dahil uh, sabi ko nga po, ayaw ko po magmukhang aso itong aking mga uh, kababayang mahihirap na nga pagmumukhain mo pang aso, ay saan na lang ang konsensya ko pagka ginawa ko pa yon. Anyway, sala, muli po ang aking pasasalamat doon sa nag-comment na huwag ko na lang daw pasukin yung uh, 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 pagiging congressman, <laughs> which is hindi naman po talaga. Nagjo-joke lang po ako doon sa sinabi ko at uh, yun nga, kung inyo pong mapapansin at nakalagay naman dyan, sino ba naman ang bubuto halimbawa sa akin, na nakalagay doon ay uh, uh, Bulalo Party List, tapos uh, Banal na Aso, <laughs> sino ba, sino pa ba naman ang bubuto sa akin? At saka, kahit nasabihin ko rito na papasukin ko ang pagiging uh, congressman, tapos magnanakaw lang ako at ipamamahagi ko sa mga tao, wala pong maniniwala dyan. Kahit na yun ang nasa isip ko, yun ang nasa puso ko, wala pong maniniwala dyan. Kundi ang sasabihin lang sa akin, ay uh, kunwari ko lang yon. Ta- talaga pong yun po ang mangyayari. Alam ko na po yan. Bagamat ang sa puso ko at isipan ko, ayun po ang gagawin ko. Pero sabi ko nga eh, ah, na-touch naman ako doon sa nagsabi na nag-comment ka dyan na <laughs> huwag ko na lang daw uh, pasukin yan dahil uh, masisira lang daw yung, uh, yung imahe ko, kumbaga. At uh, maraming salamat po doon. At uh, wag ko kayo mag-alala. At uh, talaga naman pong wala po akong planong uh, pasukin ang uh, ang politika dahil nga po alam ko naman po kung gaano kademonyo yung mga nandyan. Ayaw ko na pong sumali sa mga kademonyohan itong mga animal na ito. At uh, salamat po doon sa mga comment ninyo. Ganon din po doon sa nag-comment ng uh, Go Mister Verana para para uh, pasukin mo na pagiging uh, congressman. Hindi, uh, salamat din po doon sa mga nag-comment na yun at na, doon po sa nag-suggest din ng uh, party list na magnanakaw <laughs> party list daw. <laughs> At maraming salamat po sa inyo. So, yun na po, ma maiba na po na usapan. Yun na nga po yung kanina. Babalikan ko lang po. Talagang hindi tumiti, talagang kwan talaga eh. Talagang uh, hindi tuma- tumitigil lang itong mga ulol ng mga kongresistang ito hanggat hindi nakakaganti. Ang naging simula lang naman dyan yung sinasabi ni President Duterte na buksan ang libro nitong mga hunghang na mga politikong ito. Lalo na dyan sa kongreso na yan na bulok na institusyon yung kongreso na yan. Doon nagsimula yan. Ngayon, nung pagkasabi niya ganun, pinalaya nila si De Lima.
Ah. Tapos, naggumawa ng resolution, yung uh, sabi ko kanina, na para kampihan itong si Romualdez. Ngayon na naman, gumawa na naman sila ng resolution para i-consider daw yung pagpasok ng I C C dito para maimbestigahan yung E J K. Na kung saan po, ay sabi, sabi ko na rin po doon sa last video ko, dinismiss na po ng Korte Suprema. So ano pa? So ibig sabihin, <clears throat> umaandar po ang uh, <clears throat> ang uh, ang batas natin dito sa ating uh, bansa. Kaya walang uh, dahilan itong mga animal na ito na para ipag-giitan pa yung I C C na yan na pumasok. At saka sinabi na rin po ni uh, Ferdinand Marcos na hindi niya papapasukin. Kaya dito na po makikita yung kaululan nitong mga nandyan sa sa Kongreso na yan, na walang ibang ginawa ito, ano ito, gantihan? At uh, hindi kayo magtatagumpay dahil uh, unang-una, ah, yung uh, dahil lang sa pagganti ninyo, dahil lang dyan sa sinabi ni uh, President Duterte niyan, iya, ang hirap sa inyo, kayo ang nanguna tungkol dyan sa confidential fund na yan. Tapos ngayon, nung, nung balikan kayo ng mga netizen, kung ano-ano ng mga pinaggagawa ninyo, so may, may mga utak pa ba kayo? Pero yun na rin ang sinasabi ko lagi eh, di ba? Wala namang utak yung mga yan. Ang utak lang nila, magagaling lang itong magnakaw itong mga animal na ito. Pero ang, ang totoo, walang mga utak yan. Sa totoo lang. Kaya nga sinasabi ko eh, kung gusto nila makipagdebate sa akin, eh, magdebatehan kami dyan sa Luneta ng ma- magkaalaman. Pero hindi, hindi, hindi ko pag-aaksaya ng, uh, ng oras yung uh, panayan. Yung mga yan, eh, alam ko naman mga bubo nga eh. O, di ba? So, isa pa sana, kaya ako nagbiro na papasukin ko ang uh, kongreso na yan. Dahil inisip ko rin na madali ko na lang silang bigyan ng sobre. Yan ang isa sana. Kaya lang parang kwan eh. Uh, hindi talaga eh, hindi talaga <laughs> umaayon dito sa aking kalooban yung pasukin yan eh. Pero dahil nga sa purpose ko sana, ay uh, halimbawa ko nandyan, halimbawa na, na lang natin, ay pagbibigyan ko ng sobre na, madali ko na lang bigyan ng sobre yan at madali na nilang maamoy yung Victoria's Secret. Ayan. At uh, ganun pa man, sa, sa totoo lang, sinabi ko na nga po rito, di ba? Dito mismo sa harap ng video ko may gagawin ako para dito sa mga animal na ito. Pero hindi po talaga eh. Parang, uh, parang, uh, uh, ano ang tawag dito?
Kung ikaw ay may takot kasi sa Diyos, kung ano eh, pa, ah, hindi mo magagawa yung uh, uh, gumawa ng uh, ano to, ng uh, uh, tawag dito, para kumitil ng buhay ng tao dahil lang, dahil diyan sa ganyan. Kaya sabi ko nga po eh, kwan eh, yun ay bunga ng uh, frustration, bunga ng uh, galit ko sa mga animal na ito. Pero hindi ko pa rin na, hindi ko pa rin na eh, sinasantabi ito. Dahil pagka kumulo ng kumulo ang dugo ko, talagang gagawin ko sa mga animal na ito. Anyway, yung mga sakit-sakit okay lang. Pero yung sasabihin kong patayin, parang hindi ko eh kayang-kaya eh. Pero parang hindi ko magawa. Yung mga kwan, yung mga gawa, uh, bigyan natin ng sakit, pwedeng-pwede natin gawin yan at hanggang doon lang ako. Pero yung sasabihin natin uh, uh, para patayin na itong mga ito, uh, hindi po kaloob ng Diyos yun, hindi po gawain ng uh, ating Panginoon yung ganon. Hindi po yun ang doktrina ng uh, i- nilagay na dito sa isip ko yung pumatay ng kapwa ko. Gaano paman kasama yan, ay hindi pa rin dapat gawin yon. So yun lang. Hanggang doon lang tayo sa mga sakit-sakit at uh, may, may mga kwa naman eh. May mga nabigyan naman na tayo ng sakit. At uh, tutumba na lang <laughs> yan. At uh, sabi ko nga eh, di ba? May mga video ako na na yung mga kinulimbat nila ay gagastusin lang din nila sa hospital dahil sa mga sakit na dadapo sa kanila. Ganun lang po ang ating uh, pwedeng gawin at uh, uh, hindi po talaga kaya <laughs> ng aking uh, konsensya yung uh, pumatay ng isang tao na uh, hindi naman talaga yun ang kaloob ng ating Panginoon at hindi yun ang itinuturo niyang doktrina dito sa utak ko, yung para pumatay ng kapwa ko. Kaya ganun pa man ay uh, siguro yung mga halimbawa na lang natin yung uh, anyway, huwag na nga natin pag-usapan. So, ang uh, kwan lang po dito, kung uh, papansinin lang po natin yung mga nangyayari sa bansa natin, ay talaga naman nakakarimarim itong mga pinaggagawa nitong mga ito. Dahil unang-una, nandiyan na nga po yung kaliwat kanan na, na, na korupsyon. Lahat po, para for your information mga kababayan ko, lahat, halos, halos lahat ng ahensya ng gobyerno, gaya na lang po ng D N R, uh, one point one billion ang ginagastos yan sa travel lang po yan. See? Sa isang taon po yan. Sa presidente, wala pa po akong idea pero uh, do, parang uh, kung hindi ako nagkakamali, yung isang taon travel niya, nasa five billion na.
See? Dito sa mga ahensya, kagaya ng D N R na yan, at saka doon sa mga ibang ahensya, one point one billion ang ginagastos nila, travel-travel lang yan. Imaginein mo, ilang sakong bigas na yan. Ilang mga kababayan nating mga wala nang makain ang pwedeng tulungan nitong mga ginagastos nilang ito. Yun ang gusto kong, uh, gusto kong makarating dito sa mga animal na mga nasa politikong ito. Imaginin mo, lahat na. Lahat na ng Pilipinong walang makain, mabibigyan na sana ng makain niya mga yan. Kung yung mga winawaldas niya na bilyon-bilyon na pinag-uusapan na yan, sa travel lang, pagbiyabiyahe lang. Kung hindi man sana, kung hindi man sana uh, ganun mapaangat natin ang buhay nitong ating mga kababayan, sana doon man lang sa tipong kakain sila sa oras. Ang laki ng pera ng winawaldas itong mga animal na ito na nandiyan sa gobyerno. Sobrang laki. At uh, yan yung uh, sinasabi ko nga na napakarami ng pera ng Pilipinas. Plus, yung pang uh, trilyon-trilyon na inuutang pa nila, ay sila lang din ang nagwawaldas itong mga animal na ito. Tingnan mo, wala pa tayong nakikita. Hindi kagaya kay uh, President Duterte. May COVID pa yun ha. Pero tingnan nyo naman. Pumunta kayo dyan sa Metro Manila, pumunta kayo doon sa mga ibang lugar. Ang gagaganda ng mga tulay, ang gagaganda ng mga kalsada. Yun na lang Skyway Trade dyan sa Manila. Grabe ang ganda. So, at least yun nakikita natin. Pero dito ngayon, trilyon-trilyon ang pinag-uusapan, wala pa tayong makita magandang uh, ginawa itong administration ito. Ang nakikita natin dito, yung mga bangag, nandyan na, nagsulputan na yung mga bangag. O tingnan nyo nga, hindi nakita, yung uh, pinakita rin sa Channel seven din, na nandoon sa tuktok ng poste ng Meralco, nagtulay sa alambre ng poste ng Meralco. Anong ibig sabihin nun? Bangag. Hindi gagawin ng isang normal na tao yan. May nakita nyo naman siguro yon. So, ibig sabihin kung magagawa ng isang tao yon, abay may something. Siguradong uh, lango na ito or bangag na ito. Kaya nga, nagkwan na eh, nagkalat na naman ang mga, nagkalat na naman yung mga kakwan, yung mga parang mga sumbi ang mga, mga mata ng mga ka, iba nating mga kababayan ng mga tanga. Imaginin mo, nagpapakatanga sila dyan sa shabu na yan, na kung saan sila rin naman ang, ang uh, nagsasuffer ng mga katangahan nila.
Ano mapapala nila doon sa singhot ng singhot itong mga animal na ito? Bagay, palibasa. Ayun nga sinasabi ni Maharlika eh. Presidente nyo, at saka yung uh, first lady nyo, isinghot eh. Oh, ay yan ang ginagaya. Hindi lang yan. Hindi ba't nakita nyo? Karami na namang patayan. Oh, bakit doon si, si President Duterte ang mga namamatay lang yung mga lumalaban sa sa Oplan na Tokhang? Pero ngayon, ang uh, namamatay na ngayon, hindi lang Oplan Tokhang na. Ah, wala na silang pakundangan na bumaril na lang. Tingnan mo yung mga binaril dyan sa bus na mag-asawa. See, ganon, ganon. So, saan, sa, saan pupulutin itong ating mga kababayan? Na yung <clears throat> mga nandyan sa syudad. May mga anak kayo na nag-aaral. Inabot ng gabi. Tapos nasalubong nitong mga bangag na ito. Ano mangyayari sa kanila? Either re-rapin yan, pagkatapos i-rape yan, papatayin. Oh, di ba? Ganun lang yon. At dito naman tayo mapunta sa sa ating mga military at kapulisan. Mga sir at mga madam, kung inyo pong natatandaan, siguro nga po hindi, hindi nyo man talaga makakalimutan ito eh. Diyan lang man po muna tayo sa mga kapulisan. Ilan po ba mga kapulisan o mga pulis natin na pinatay ng mga N P A? Isa po ang tanong ko yan. Sana po ito ngayon ay uh, uh, sana po masense nyo na yung gusto kong tumbukin dito. Ganon din po dito sa mga militar. Ilan pong mga sundalo ang mga pinatay nitong mga N P A ito? Yun po ang uh, iiwan kong tanong sa inyo. Tapos ngayon, ha, itong Speaker of the House ninyo, kinukubkob niya itong mga N P A na nandyan na talagang diniklara yan ng Supreme Court yan na mga terorista yung mga yan. Tapos ngayon, bibigyan pa ng budget, bibigyan pa ng hindi lang budget yan, kundi uh, talaga na mga binuhusan pa ng pera yan ni Romualdez para lang kumampi sa kanya. Itong mga N P A, mga kana ito. Sino ba yan si France Castro na yan? Oh, sige nga. Hindi nyo po ba, ah, ano po ba ang nararamdaman nyo ngayon, mga, mga kapulisan at mga kasundaluhan? Napakarami nyo pong kabaro na pinagpapatay nito mga N P A ito. Napakarami po yan. Ngayon ko konsintihin natin, ito na po yung sinasabi ko.
Sana po mga sir, mga ma'am, huwag na po tayo magpatumpik-tumpik dito. Uubusin lang po ng uh, mga N P A ito, ang mga pira na ito, na nandito sa, ng kaban ng bayan. Tapos yan po ang i, uh, isusuporta nila yung mga N P A po yan na nang aambos ng mga pulis at saka militar. O, yan po ang masasabi ko. So dahil po dito sa Speaker of the House ninyo na siya pa mismo ang nagbigay ng one hundred forty-five million sa mga N P A ito, ah, yan po ang papatay sa ating mga kapulisan at mga kasundaluhan. Yan po ang pira na yan na ibinigay nyo, gagamitin lang po yan para patayin yung mga kabaro ninyo. O baka isa na rin po kayo, mga sir. <clears throat> Hindi po kayo nakakasiguro na baka isa rin kayo sa mapapatay nito mga ito. Malay nyo, tinatarget na nga kayo niyan eh. Sinusurveillance na kayo niyan. Dahil may pira na sila. Ang gusto ko lamang pong uh, sabihin dito mga sir, mga madam, kasalanan ba kaya, magiging kasalanan po ba kaya ng pulis or sundalo kung sakaling i-take over na nila or isara na nila yung Kongreso at saka Senado na yan, na yan ang nagbibigay ng uh, suporta dito sa mga N P A? Isa na nga yan kasi si Romualdez na yan. O, di ba? Mayroon din dyan sa Senado na isa ring N P A. Nakabit pa nga ni, uh, ni uh, sino yan? Si, si Singson na yan? Sison? Na, eh, na matandang yan na kana, inuod na. Baka nga pati buto nito, inuod na. Ah. Joma Sison. Mayroon din po hanggang ngayon sina, senador dyan. Nakabit pa yan. Oh. Eh, hindi po, hindi po salitang kwan ito, kundi nandyan naman po yan. O, akon po yan eh. Umalingasaw po yan eh. Kaya wag na po kayo magbulag-bulagan dito, mga kapulisan at mga kasundaluhan. Tapos ngayon nasundan na pagbibigay ng budget dito ni Romualdez sa mga N P A ito, yan po ang gagamitin nila sa inyo. So, ngayon pa lang po ay uh, magtirik na kayo ng kandila dahil baka kayo na ang sunod na target itong mga N P A ito. Magtanong po kayo sa mga abogado kung mayroon po ba kayong lalabagin kung sakali uh, isara nyo na yan, Kongreso at saka mga uh, Senado na yan. Para wala nang nangungulimbat ng bilyon-bilyon, trilyon, trilyon na nga eh. Di ba? Imaginin mo, magbibigay sila ng budget sa isang ahensya ng gobyerno kagaya ng D E N R na yan, na gumastos lang na one point one billion para lang sa travel nila. Tama pa ba yan? Ay kung tama yan sa inyo, okay, sige, go.
Pero dapat matauhan na kayo rito dahil ang sinasabi ko po rito, hindi man kayo ang masasagasaan nitong mga ito uh, sa in a future, yung mga pamilya po ninyo. Yan po ang uh, magsasuffer ng kahirapan pagka pinabayaan ninyo ito. Na samantalang sinumpaan nyo naman tungkulin niya na protektahan ang ating bayan, protektahan ninyo ang taong bayan. So ano pa po ang ginagawa natin ngayon? Umpisahan nyo, susunod kami. Oh. Ito na yan, isara na yan. Pwede nyo nang i-take over yan. Pwestuhan nyo na yan at wala na kayong papapasukin at buwagin na yung Kongreso. Buwagin na yung, na yan, yung uh, Senado na yan. Nakakapanggigil eh. Oh, grabe itong mga nangyayari sa atin. Sobra. Yun lamang po mga sir ang gusto kong ipa, ipaabot sa inyong uh, mensahe na tama ba na ang buhusan ng pira nitong Speaker of the House na si Romualdez ito ay itong mga N P A. Samantalang napakarami nating mga kababayan nagugutuman. At yan po ang isa sa inyong sinumpaang tungkulin na kapag ka itong mga taong bayan na ang namimiligro dahil dito sa mga kawatan ng mga politikong ito, dap, pwede na po kayong mag-take over. Magtanong po kayo sa lahat ng mga abogado at uh, para sa ganun po ngayon na po nyo gawin para huwag nyo nang pagtagalin bago pa lang po maubos ang ating uh, kaban ng bayan. Maraming maraming salamat po at uh, muli po ang aking pasasalamat doon sa mga bago nag-subscribe, doon na rin po sa mga dating nag-subscribe. Paki-like and share and uh, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko. Yun na po ang gagawin niyo para mas marami po ang tao ang mararating ng panawagan ito, panawagan kong ito. Maraming maraming salamat po.